Hello guys! So welcome back sa ating channel. So ngayon papunta tayo sa opisina, pero hindi yun yung vlog natin ngayon. So ang vlog natin ngayon is papakita ko yung mga stunning stunning view along Shaikh Zayed Road. So ang highlights natin ngayon is yung Museum of the Future. However, may magagandang buildings pa na makikita nyo. Siya nga pala guys, yung white building I should say, sa ano natin, sa kaliwa, yan yung pinakalumang building sa UAE. So, disyerto pa lang yung UAE noon, eh, andyan na siya. So, like around more than 50 years na yan. So, papasok tayo ngayon sa tunnel. After the tunnel, makikita natin yung Museum of the Future. So, yun yung napaka-sophisticated yung pagkakagawa ng building na to. So, as you can see, ang ganda, ang ganda talaga. So, yung mga buildings na nasa harapan natin ngayon, mga hotels, commercial buildings, yun yung mga yan. Makikita nyo din yung Burj Khalifa while passing through Shaikh Zayed Road. So, ayan guys, ayan na yung ano natin, Museum of the Future. Ang ganda. As in, ang ganda. Ang malapit palang metro station dito is Emirates Towers, yung metro station. Baba lang kayo doon, then ano na kayo. Yan guys, oh. Oh, ang ganda talaga nung Museum of the Future. So, isa sa mga pinakamagandang building din dito sa UAE. Yun nga, Metro Station, Emirates Towers, yung pupuntahan natin. Baba lang tayo doon, then lakad lang tayo konti. I think around 5 minutes andyan, nasa Museum of the Future na tayo. So, yan guys, ang ganda ng mga buildings din dito sa ano, ma-amuse ka talaga pag punta mo ng Dubai. So, pass through Shaikh Zayed, ma-amuse ka sa mga buildings. Seriously, ang ganda ng mga buildings. And makikita mo yung Burj Khalifa, sabi ko nga, pagpunta mo. So, yan. Thank you for tuning in. Thank you for watching. And kung nagustuhan niyo yung video natin, like lang tayo and subscribe na din. Thank you!